Sa bahay na ito sa tabi ng dagat sa Cotabato City, makikitang isinasagawa ng babaeng ito sa undercover ang cleaning procedure sa kanyang ngipin. Nang lalagyan na ng braces, doon na kumilos ang mga operatiba. Huli sa entrapment ang suspect na si alias Jaja, twenty-six anyos.
Arresting officer from Regional Anti-Cybercrime Unit Bar. Ikaw po ba si Ma'am Janora Baraguer, ano po ma'am, Dago? Ikaw po ay inaresto namin sa salang illegal practice of dentistry under Section thirty-three of Republic Act nine four eight four or Philippine Dental Act of two thousand seven in relation to Section six of R A one oh one seven five.
Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, matagal na umanong isinasagawa ng suspect ang dental procedure na ayon sa Philippine Dental Association Cotabato Chapter ay hindi otorisadong magsagawa ng anumang dental procedure sa kanyang kliyente.
Nag-umpisa po ito sa cyber patrolling ng cybercops po natin sa Raco Bar. And ang nangyari po dito, nakita po ng cybercops natin na nagpo-post doon at nag-o-offer online ng uh, dental uh, services itong uh, suspect. And nakipag-ugnayan po ang cybercops natin, to be exact is yung investigator on case na sa Philippine Dental Association Cotabato Chapter, and nalaman po ng mga operatiba na ito na hindi po um, hindi po licensed na dentist itong uh, suspect.
Batay sa investigasyon, nag-aalok ang suspect ng dental cleaning at paglalagay ng D I Y braces sa halagang isang libo. Sa halip din na gumamit ng sterilizing machine, isinasawsaw lamang niya sa mainit na tubig ang kanyang mga gamit na hindi ligtas na pamamaraan na posibleng magdulot ng impeksyon sa mga kliyente.
Ang ino-offer niya na mga services, uh, dental services ay uh, una yung cleaning and also po uh, sa paglagay ng braces. And ito po ay uh, uh, sa price na one thousand pesos. Kasama na po dito yung mga materials, yung labor, and also sa cleaning na rin po. Ang nakita din natin during the operation is yung uh, hygiene na ginagawa nitong uh, fake na dentist na sinesterilize niya lang itong mga gamit sa mainit na tubig na hindi talaga dapat gawin ng isang dentist. Kasi kung makikita po natin sa mga clinics, meron pong mga aparatus or mga machine na ginagamit, na appropriate na ginagamit yung mga professional dentist.
Paalala ng mga otoridad, mag-ingat sa mga nag-aalok ng murang dental services online dahil maaari itong magdulot ng mas malalang problema sa kalusugan.
Sa paghahabol natin ng murang service, dental service, ay maaaring makakaapekto ito sa ating kalusugan, especially sa ngipin natin. And kung masisira man po ito, mas mahal po yung medication and gamot po na maaari nating bayaran.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.